Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game 2 laban sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsorry na nga po ang Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops, kagaya ng nagdaang Game 1 ng Eastern Conference Finals ay naging mas madali na nga po para sa Boston Celtics na makuha ang panalo sa kanilang Game 2 laban sa Indiana Pacers sa score na 126-140 sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Jaylen Brown na nagtala dito ng 40 points, Jayson Tatum na kumana ng 23 points, Jrue Holiday na nagtala nga po ng 15 points at 10 assists, Derrick White na gumawa ng 23 points, at si Payton Pritchard na nagtala rin naman ng 12 points off the bench. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ngayong araw ay umangat na nga po sa 2-0 ang kanilang kalamangan sa kanilang serye bago pa man sila pumunta sa home court ng Indiana Pacers para sa kanilang Game 3 at Game 4. At kasabay nga po ng pag-angat ng Celtics ng 2-0 sa kanilang serye ay mismong si Derrick White na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na naisnab nga na po talaga ang kanyang teammate na si Jaylen Brown sa All-NBA team. Sinabi rin naman nga po ni Coach Joe Mazzulla na si Brown nga na po ang isa ngayon sa mga pinakapaborito niyang tao. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo ay hindi pa rin nga po sila pwedeng magpakampante sa kanilang serye. Gayong alam rin naman nga po nila kung gaano nga po kagaling ang Indiana Pacers pagdating sa pagprotekta sa kanilang home court. Kaya hindi pa nga po tapos ang kanilang bakbakan at marami pa nga po ditong mga mangyayari pa sa kanilang mga susunod na game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsorry na nga po ang Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops mula nang malaglag ang Denver Nuggets sa playoffs matapos nga po silang talunin ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 7, ay medyo humambol na nga po dito ngayon ang kanilang dating head coach na si George Karl. Sa katunayan, ayon nga po sa naging post nito sa kanyang social media account, aminado nga po ito na hindi nga po siya naging mabuti sa mga fans ng Lakers since kinain nga po siya ng kanyang sports hate ngayong season. Inamin na rin naman nga po nito na napakalalim nga po ng kanyang respeto sa koponan ng Los Angeles Lakers at kinukonsidera nga po niya ito bilang the greatest sports team sa nakalipas na 50 years. Kaya sorry nga na po sa kanyang mga nagawa sa Lakers ngayong season at sana nga na po ay mabuhay, matuto at magmahalan ulit silang muli. At kasabay nga po mga katrops ng naging pahayag na ito ni Coach George Karl ay marami na nga po mga Lakers fans ang hati ang opinion dito since may iba nga po ang nagsasabi na natanggap na nga po nito ang kanyang mga pagkakamali at may iba rin naman nga po nagsabi na umiiwas na nga po ito sa mga pambabatikos sa kanya ng mga fans simula na maaga silang malaglag sa playoffs. Bukod rin nga po mga katrops kay Coach George Karl ay mismong si Coach Mike Malone na rin naman nga po nagsorry rin sa kanilang mga fans since hindi nga po niya nagawa ang kanyang pinangako last season at inamin nga po nito na napakahirap nga daw po talagang dumepensa ng kampyonato at damang-dama nga po ito ng kanilang buong kupunan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.